Because I got zero friends.
Magbarley na naman tayo, mga kaibigan. Masama po ang pakiramdam ko, panay na sakit ko. Yan si Alex, masaya yung bata. Masaya ang bata yan. He is my angel, Eugene and me. He is our angel. Alright, tapos na po to. At ganito po ang tiyempo. Medyo ano, yung boses ko medyo <coughs> parang may COVID ako. Alright, yan na po yung ano, kaganapan ngayon dito. Linis-linis lang ng konti. Pahinga na. <clears throat> Buhay OFW po. Ayan. Kape muna tayo ng barley. Hi Alex. This is Alex. <laughs> Alright. I-video ko yung ano, mga truck. Ayan. Linis na naman tayo as usual. Hanggang winter po to.
Yan na. <clears throat> Yan ka pala. Alright. Pwede tayo. Huh? Right. Whew. Sa may kalsada. Kasi gusto kong bumili ng blower. Pero hindi pa kami nakapunta sa Boston. Kailangan talaga ng blower dito. Ganda pala. Alright. Thank you.
<clears throat> Ayan. Ito yung kotse na. Pinapaandar ko. Kotse ni Alex. Hindi na rin to. Alright. Tapos na ang pagtulong sa gobyerno. Ah, malinis na dito, ano? Ganda, no? Ang ganda. Ang gandang tignan. Ang malinis ang kapaligiran. Alright. Ayan. Okay na. Ito naman to sa likod. Okay. Dahil tayo po ang nakahirap ni Alex ngayon. So, kasi may sakit kami ni Commander. May sipon kami. Kaya yan. <clears throat> Yan. Pinapanood namin ang Arsenal.
Pinapalitan ni Boss si Alex. Yan. Nahawaan ko. <laughs> Dito naman po tayo. Likod. Yung bagong ano, potato ramen. Yan. Subukan natin. Tapos tama-tama sa may mga sipon siguro to. Lagyan ko ng 3 itlog, saka coarse spring onion. Okay, luto muna tayo mga kapatid. <clears throat> Yung mga nagre-reklamo dyan sa Pilipinas, ito po bawang. Yan, kalaki. 99p po isa. 99p. Sabihin nyo, kulang na lang ng 1 pence para maging 1 pound. 65 pound, 65 pesos. Ngayon is 69 ang palit. Oh, ayan. Para malaman nyo na huwag nyong sisihin ang Pangulo natin dahil mura pa po dyan sa Pilipinas. Ito, <clears throat> isang pack na to, 6 pounds. 6, 25 pounds. Asan na yung tatak? Ilang piraso? 5 lang. O, di more than 1 pound ang isa. <clears throat> More than 1 pound po yung isa. O di sabihin mo 70 ang isa. 70 ang isang packet na ganito, no? Kaya? Okay. Yan, 70 pesos. Yan, maliit lang, oh. <clears throat> Kita nyo, mga kapatid, kaya mura pa dyan sa Pilipinas. <clears throat> Mahal dahil po wala tayong trabaho. Okay, first time kong matikman to. Masarap. Masarap po. Alright, yan. Masarap po yan. Samyang, baka naman. Adisi. Masiso. <laughs> Yan. Alright. Pag nabili kayo, ay mura yan sa Pilipinas. Bilhin nyo na. Masarap. Masarap siya. Hindi maanghang. Pwedeng pambata. Eh, video mga kaibigan, nag-ubar ako dito. Anyan sa Alex, habang naglilinis kanina, nanonood kay Kabady Makimoto. Ayan po, ika-apat na harvest nila ng sitaw. At very successful. Naging 10,000 na. Ayan po si Maki. Sana po Maki, mapansin mo tong ano, YouTube channel ko. Pakisupport naman. Ayan o. Ayan si Makabady. Ayan mga kauna-unahang YouTuber na pinalo ko. Mula pa nung nag-umpisa siya ng Alikansya. Hanggang sa nakita ko yung mga problema, mga walang yang ano. Yan sila oh. Oh.
See? Ang saya-saya. Yan, si Kuya Rodel. Oh. Chong, lumipad yung aso ah. <laughs> Ang ganda ng pagkatadyak mo, pwede kang maging ano, football player sa Amerika. <laughs> Yan, naputol. Yan. Alright. Ako naman po eh, yan, si Maki oh. Tapos, ito ako naman, naglilinis. So, hanggang sa kusina po. Yan. May part 2. Alright. Ne, dati tumatawag. Baunin na ito. Linisan natin bago dumating yung mga boss. Dahil po darating yung mga boss bukas. Eh, nagkasakit pa kami ni Commander. Kasi nag-a-adjust na po yung katawan, kaya madami pong nagkakasipon, flu, mga ganun po. Eh kami sipon lang. Pero nung wala sila, nagka-flu ako. Kaya yan. Ayun, hindi ko inaasahan na pagkatapos ng masahe ko, kinaumagahan yun na. Nagkasipon na ako hanggang ngayon. Eh, wala pa namang invitation ng GP na flu jab. So, we need to confirm kung meron. Tapos kung meron, magpapa-schedule kami kina Alex. Tatlo kami. Magkakasabay-sabay na naman. Kagaya last year. So, alright mga kaibigan. Linis muna ako. Okay. Over, over. Ano?
Meron na sana ang YouTube pag ano. Ay, hindi ka pa monetize. May sound. Sabi ni YouTube creator, why don't you try a short? Sabi niya, try the short kung ayaw ka ng tao. <laughs> Ayaw magagawa. Because di ako nag-isip sa kawan. Hindi money. Ano? Kaya siguro kapalaran, kung hindi papatok na yung YouTube ko, diretso pa rin ang YouTube ko. Sa remembrance, para pag nawala ako dito sa babaw ng mundo, next generation to next generation, kung gusto nilang very interested sila na makita ako, well, yan yung lolo nyo na bulasto ko. <laughs> Diba? Great, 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 great. Great, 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 great grand lolo nyo yan. Maloko yan. Diba po? Buti ngayon, may YouTube na. Noong panahon namin, wala. Ang laki ng tulong niya. Very grateful tayo kay YouTube. Ang daming yumaman sa YouTube. Very successful. Kahit wala tayong pinag-aralan. Kahit online. School graduate o wala pa iba. Kaya marunong ka gumawa ng content mo. Tutulungan ka ng YouTube. O, di ba? Kung meron lang sana YouTube noon, eh, baka nagka-vlogger na rin ako sa Pilipinas. Ano? Manginginom sa Asingan. The Great Drinkers in Asingan. Yan pong title. Tayo sa kabila, kung makikita niyo ako. I put it here. Alright. Manginginom ng Asingan.
Ay, pero ako po yung pinakamabait na mabait na tao, no? Hindi daw ako marunong magsalita. Very simple, very shy na tao daw ako nung bata ko. Tapos, we are always in the family. What I mean is, nandun lang kami sa loob ng bahay. Kasi stricto nanay ko. Tanghali kasi pinapatulog kami. Ano, ng buhay namin. Tapos, <clears throat> malupit po nanay ko noon. Wala pang child abuse noon. Natikman ko lahat. Walis tingting, sanga ng malunggay, sanga ng kawayan, <laughs> tsinelas. Lalong-lalo na po yung belt. Ito. Sa school naman, kasi mahilig akong mamulot sa kalsada yung mga ano, iba-ibang nakikita ko. Dahil nga kulang ako sa exposure, napupuno yung ano, bag ko sa dami ng laman na napupulot ko sa kalsada. <clears throat> Dahil nga po uso noon yung tansan. Ayan. Uso-uso yung tansan kasi maraming nagagawa yung tansan. Ginagawang yung ano ng music. Tapos 2x2 na kahoy, drawingan mo ng parang bus, gawin mong gulong niya, mga ganon, mga tatsing tinatawag doon, tansan ng lakwan. Tapos yung tansan na pinatulis sa gilid niya, tapos ilagay mo sa tali. Mga maglabang kayo mong kalaban mo kung sino yung unang mapuputol ng tali, yung matalo. <clears throat> Tapos lata ng sardinas, yung sartin, yun, mga pinupulot ko noon. <laughs> Tapos pinagbintangan ako ng nakaw ng lapis, saka ano, yung mga Crayola ko, ganyan lang, kaliliit. Kasi pag binibigyan ako ng bago, pinuputol-putol ko ng ganyan. Tapos pinagbintangan ako nagnakaw, si ano, the late Mrs. Agapito, ang teacher ko nung grade 1.
Binuhos niya doon sa harapan ng ano, classroom namin yung laman ng ano. Tawanan yung mga kaklasmate ko. Nabuli ako noon. Well, hindi nagsorry yung teacher. Eh, wala pa naman tayong alam nun. Pero pag ganun sana nangyari ngayon, yun, pwede natin i-demanda yun. Pero at least okay na. Pass is pass. <laughs> Alright, mga kaibigan. Okay, linis muna ako dito. Tapos na po yung hoover natin. At ang susunod po ay mop po. Para matanggal po yung manti-mantika. Dahil nga po yung mga amo namin pag nagluto, uwi, gaganon ka na lang pagkatapos nila. Buti yung restaurant, natatawag mo na restaurant. Diba? Pero ito, kasi mahilig magluto yung amo. Alright. Lagyan ko ng antibacterial, floor cleaner. Pero maalala ko po yung ano, yung Filipina na nagtatrabaho wherever. I don't know where. Hindi ko naman nakita yung itim na nag-interview sa kanya. Siya daw ay English teacher. Pupunta sa ibang bansa para magturo ng English. Very intelligent person. Pero tinanong ng vlogger, bakit daw you are professional, bakit di ka makapasok sa trabaho sa Pilipinas? Pero hindi niya sinabi na may mas matalino pa kaysa akin. Ang sinabi niya, mababa daw yung sahod. Tapos tinanong naman yung vlogger, yung media, oh, magkano ang minimum wage natin sa Pilipinas? Sinabi niyang $3. 50 ka na yung $1. 150 minimum. Pero baka per hour, sinasabi niya. Pero Hindi niya sinabi kung per hour ano. Siyempre, it depends the country. Kaya ngayon, pag humingi ka ng increase sa mga boss mo, sinasabi nila, bakit ka humingi ng increase sa country nyo, ganito lang ang minimum. So, kasalanan yun. Dapat wag mong ibaba yung country mo. Sabihin mo na lang problema natin lahat yun. Pero huwag mo nang ilabas sa bansa. Mga ganun. Kabulukan ng ano natin. Ng gobyerno. Yun. Hindi ka makahingi ng dahil nga yun ang rason. Ba't ka pa humihingi? $3 lang yung minimum. Alright. Okay po ang panahon ngayon ah. Pero nasipon kami. Di pa ako nakalinis dyan sa likod. Ay. Mula nung nabili namin yan, hinalagaan ko ganyan ang trabaho. Di ba pagkatapos ng pagkain, tae, tapos yan. Maghapon na yan. Kita niya? Di man lang makalabas doon na magpainit o kaya ano, maganting ng ano. Yan, yan ang trabaho mga yan. Siamese cat. Yan. Oh. <laughs> Incredible, sinay. Ganun sana ang gusto kong ano, buhay. Itong buhay. <laughs> Ay. Ganun lang. Ganun ang buhay nila mula nung bata. Tapos laruin mo pa, may special toy sila. Tapos masasarap yung pagkain. Pagkain, tulog, pagkain, tulog. Kalat ng suka, kalat ng tai. Tapos doon, hindi na makalabas doon. Ugh. Patapos na po tayo. Dito sa kusina. Ayan. Kita nyo? Ang buhay ng OFW. Walang pinipili. Basta makamtan lang yung ano, kaalagaan sa mga pangarap, number 1. Okay. Ako eh, sana eh, magpapahinga na eh. Dahil natapos na lahat ng anak ko. Professional na sila pero ayos pa rin, Lord. <laughs> Walang katapusan. Ang pahinga talaga, yung kamatayan lang. <clears throat> Oh, alright. Nanonood naman ako kay ano, Miltong Vlog. Yung pinagsabihan na pinaasa na lang sa mga donors pati pagkain. <laughs> Yan, Tong! Shout out!